Mga ka-Republic, nagdilang anghel si SMB coach Jorge Gallent nang sabihin niyang Ginebra is a dangerous opponent. Nagkatotoo rin ang sinabi ni ROS coach Yeng Guiao na hintayin niyong makapag-settle down ang Ginebra at mananalasa ang mga yan. Unang biktima ng Ginebra ang SMB. Isang malaking bounce back win ang itinala ng Gin Kings kontra sa Beermen. Nagpaulan si Justin Brownlee ng 51 points. Bumaha ang luha ng mga bashers habang humahalakhak naman ang mga Ginebra fans. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, tulad nga ng isang tigring sugatan, agad nakipagsabayan ng Ginebra sa lyamadong kupunan ng SMB. Desidido si RJ Abarrientos na makabawi mula sa kanyang debut game dismal performance. Naging agresibo agad siya sa opensa at katuwang si Scottie Thompson sa backcourt duties. Nagawang sabayan ng Gin Kings ang SMB na naghahangad ng pangatlong panalo at maagang pangunguna sa team standings. At patuloy ang magandang performance ni Japeth Aguilar, scoring 21 points. Habang may 13 points naman si RJ Abarrientos compared sa 2 points na kontribusyon niya sa kanilang laro laban sa Rain or Shine sa Candon, Ilocos Sur. 7 points si Scottie Thompson at may 5 points naman ang reigning Rookie of the Year na si Stephen Holt. 4 na puntos si Isaac Go, 4 din si Maverick Ahanmisi at 3 puntos si L.A. Tenorio. Walang puntos sina Ben Adamos, Paul Garcia at Ralco, pero ang magandang balita, binigyan sila ni Tim Cone ng minuto sa sahig kaya sandaling nakapagpahinga ang mga main player ng Ginebra. At least natauhan si Tim Cone, walang maitutulong ang mga tao niyang nagbubutas ng bangko. Sa Candon Ilocos Sur, 8 player lang ang kanyang ginamit. Laban naman sa SMB, 11 players ang nakapaglaro. Gitgitan ang laban sa first two quarters, ngunit pagpasok sa second half ay nagsimulang magpasiklab ang Ginebra resident import na si Justin Brownlee. Ipinakita niya sa lahat kung bakit siya ay PBA 3-time best import. Nasa lahat ng panig ng court si JB, inaatake ang rim, tumitira sa labas, nag-i-issue ng assist, na para bang sinasabi sa lahat, hindi ako papayag na mabaon kami sa 0-2. Gaya ng lagi niyang ginagawa mula nang dumating siya sa Ginebra noong 2016, binuhat ni Justin Brownlee ang Gin Kings para itala ang unang panalo ng kanyang team laban sa SMB 108-102.
Walang duda, loaded ng malalakas na players ang SMB, ngunit giniba ng 51-point production ni Justin Brownlee ang pagnanais ng Beermen na tumuhog ng pangatlong sunod na panalo. Ngunit bukod kay JB, bumida rin si Japeth Aguilar para siguruhing hindi mabibigo ang kanyang kupunan sa pangalawang sabak nila ngayong season 49. Isang short stab ang ibinuslo ni Japeth para basagin ang deadlock 102 all, 2 minuto and 21 seconds ang natitira sa orasan, na nasundan ng isang easy layup mula sa assist ni Justin Brownlee para maging apat ang kalamangan ng Gin Kings. Naging 6 na puntos ang lamang ng Ginebra nang mag-drive si JB at sinagasa ang depensa ng SMB Import. Sa social media, nagsimula ng kumuda ang mga Ginebra Bashers. Nang malinaw na ang panalo ng tropa ni Tim Cone, umuulan ang komento sa live streaming ng laban. Asa raw sa import ang Ginebra. Mamatay ka na sana, Brownlee. Kung walang import, hindi raw mananalo ang kangkong. Kung ano-ano pa, obvious na nag-iiyakan sa kanilang bahay habang nanunood ng laro. Dito sa ating channel, napansin ko, isa-isang dinidelete ng mga bashers ang kanilang comment sa content ko kahapon. Kahit mga talangka ang utak ay may kahihiyan pa rin naman pala. Promise, sinisikap kong huwag patulan ng mga bashers. Ang gusto ko'y healthy competition lang, healthy lang ang conversation kahit magkakaiba tayo ng team na sinusuportahan. Pero marami talagang bastos ang bunganga, parang hindi naturuan ng mga magulang. Hula ko'y bagsak ang mga ito sa good manners and right conduct o baka absent lang nang ituro ang kagandahang asal. At pag pinatulan mo, pag napagsalitaan mo ng singgaspang ng kanilang ugali, sasabihin sa akin, may palagay-lagay ka pa ng Bible verse sa dulo ng iyong vlog, ay nambabash ka rin naman. FYI, ang binabash ko lang po ay yung mga bastos na talangka. Hindi po ko makadiyos ang isang tao'y hindi marunong magalit. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli. Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya salamat po sa inyong panunood. Shout out sa iyo, Reggie Jimenez. Tama ka, mahihirapan sila. Lalo na kung gagamit ng mas maraming tao si Tim Cone. Sa iyo rin, shout out Norman Flores. Ayan, nakaganti na tayo. Nanalo ang Ginebra kagabi. Sa iyo rin, Benjamin Hapayan. Ayan, nakabawi na tayo kagabi, idol. Salamat sa panonood mo. Sa iyo rin, Jose Rodrigo. Nagsisimula na silang magkagamayan, kabayan. Sa iyo rin, Papa Kiko and Ricardo Cabato. Ayan, kinaya na nila ang SMB. Sa iyo rin, Aurel Tagle. Ingat ka lagi dyan sa ibang bansa, kabayan.
Sayuren Borlagatan Donald, ayan, lumalabas na ang mga plano ni Tim Cone. Sayuren Randy Dizon, kulang sa big man pero nakakaraos. At sayuren Ireneo Narido. Salamat sa inyong lahat. Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.
Right there to hill.